Oy! Welcome. Wow, a beautiful lady.
Welcome to the daddy.
What is your name?
Kathleen.
Kathleen. You know how to speak English?
Kathleen Yes.
You know how to speak Tagalog?
Yes.
Okay. I will test you. Anong pangalan mo?
Me mama.
Anong pangalan mo?
Me mama.
Ay, wow, tuwang-tuwa yung dalawa, oh. Kayo? Oh, sige. Anong pangalan mo?
Kailin.
Oh, ikaw?
Ariana.
Oh, ilang taon na kayo?
12.
Oh, ikaw?
Nine.
Oh, ikaw?
Four.
Ah, oh, di ba? Ang galing ng Tagalog. Oh, saan ka nakatira? Oh, kayo, saan kayo nakatira?
Sa Madrid.
Oh, Madrid?
Spain.
Sa Spain.
Ay, aba, marunong magtagalog. Kailan ka pa natuto magtagalog?
Ikaw.
Ha? <laughs> Kailan ka pa natuto magtagalog? Ha? <laughs> Kailan pa natuto magtagalog? Ha?
Since since birth.
Ah, since birth, hindi mo nga alam kung paano sasagot mo eh.
July.
Ha?
July.
Oh. Saan ka nag-aaral?
Divina Pastora.
Oh, ilan eh, anong grade ka na?
Grade 7.
Ikaw, Ariana?
I go to Emerald.
Grade 4.
Ah, oh, saan ka na saan anong school mo?
Si Divino Pastora.
In my school,
Yung ay, to school, anong school mo?
name Teacher Micah.
Ah, School, hindi ko tinatanong is yung teacher mo.
My my Teacher Micah.
Ang tinatanong ko school, hindi ano, makulit ka, ah.
My favorite is Teacher Christy.
Ha?
It's Teacher Christy.
Oo. Tinatanong ko yung school mo, hindi yung si tita mo.
Did in your school.
Hmm.
In my school,
What is your what is the name of your school? Divina Pastora.
Oh, don't know.
in my my
Eh, oh, say bye.
Bye bye.
Bye-bye.